Bukod sa twenty twenty-two confidential at INTEL funds, may bahagi rin umano ng pondo ng Office of the Vice President noong twenty twenty-three na hindi pa naipapaliwanag kung paano nagastos ayon po yan sa C O A. Kabilang dyan ang para sa pagkain, medical items at mga pabuya. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Wala na si Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability kahapon nang mapunta ang diskusyon sa twenty twenty-three confidential funds ng kanyang tanggapan. Ayon sa Commission on Audit, tatlong beses nilang pinuna sa pamamagitan ng Audit Observation Memorandum o A O M ang paggastos dito ng O V P. Kabilang dyan ang pondong ginamit sa pagbabayad ng pabuya para sa information gathering na kailangan patunayan ng mga dokumentong itinakda sa ilalim ng isang twenty fifteen circular.
As far as the documents that they have submitted, um, we are not, um, so far, we are not satisfied with the documents they have submitted. So we asked them to um, submit the documents that would satisfy the joint circular.
May bahagi rin ng confidential fund na ginastos para sa pagkain, medical items at mga biyahe.
By themselves, food and medical, food and medical aid um, appears to not uh, fall under the expenses allowed by the joint circular. So we are asked